Mag-video ko ah.
Hmm.
<laughs> Mag-video ko.
Hi! Hi, vlog!
Andito kami sa
Ay.
Hi, vlog!
Penre. Na-invite kami ng kawork ni Mrs.
Dito kami sa
Andito kasama.
Ay.
Otaki.
Mamitas, mamitas kami ng apple.
Otaki!
Strawberry.
Hi, friend.
Hi.
YouTube.
Hello.
Oh. Magkabo ta, magkabo.
So try namin.
Hmm.
First time mag-try kami ng ano ng apple.
Harvest kami ng apple.
So hello.
Ay.
So na-invite lang kami ni
Ay.
Mga me!
yung work ni yung ka-workmate ni Mrs. Ayan.
Mga bo... Ah, day!
So andito yung buong family niya.
Ay!
Ah, di mabati. Di mabati.
So ayan, buong pamilya kasama. Yung ka-workmate ni Mrs.
Mga butag tubig.
Isda! Isda!
So
Isda!
experience.
Wala, strawberry oh to ah.
Sili ako, strawberry di.
Ah, sili na, naghahanap sili to ah. Abot na dito din eh.
Wala si bibi.
Hala.
Uy, asa man ta sili sa ako unahon oy kay lami ni.
So ayan siya. Ang
Hala, naghahanap sili oh. Matuwa ba? Strawberry. Wala, kamara.
so yun, mamimitas ng apple.
Marami pala ng apple, no? Kamuti oh.
So ano to? Ano mo pangalan nito?
Vlog to.
Orchid? Orchid?
Yun oh, apple oh, yun oh.
May mga dala kami ng timba. Ayan. Kung saan, anong pipitasin natin, di ba apple lang?
Ganit. Go! Sod na. Sulod,
Farm to eh. Pero 3 minutes away lang kami dito. Malapit lang to, dyan lang site namin eh.
Oh, dire-diretso na na tapos mukanan mo na dia na dia ang mga kuan basket, magdaro mo basket diri ra mas Lapit lang, wala na sa likod lang.
3 minutes away lang mula dito. Oo. Banda oh, sa likod. Hindi namin alam na mayroon pala dito.
Basket.
Nakikita namin to dyan, gubat-gubat eh.
Sige. Daghan na sili oy.
First time pala namin ito maka-experience. Si Mrs. sana mag part-time yan doon sa Libin. Yung mga pe- first naman ng kanilang kanilang
Turoy, singa din silang sili.
Ha?
ah
Sago ko man eh.
Sili. Diyan oh, pangalan oh.
Ito bang mga pagsigang ba?
Hala Jalapino.
jalapeno, jalapeno.
Jalapeno?
Mm.
Presi 95 ang isang kilo.
Kani mo
Oo.
Hmm.
Mahala pod.
Hmm, dagko gani.
Ano?
Magigib tayo ng water.
Na pa dito siguro unahan, abot pa unahan. Dito.
Ito sa unahan oh.
Yun oh.
Nandun yung apple.
Nandoon pa yung iba.
O tara.
Si Bibi tuwang-tuwa.
Punta muna tayo doon.
Ihurot na sa mga animal. Wala na minabti.
Wala, da dami to, hindi ito maubos. Dami doon oh.
<laughs>
Ano pa pala?
Ano ko? Nakita ko rin.
Ayan.
Ito, bell pepper oh.
Ang dami pala dito ano dito. Siguro ito ano ito ano eh.
Lapit lang to sa amin.
Lapit lapit nandun sa inyo eh, di ba?
Oo, 3 minutes.
Sige naman, panay lang tayo lakad.
Andyan lang, oh.
Wa man tayo muna nga.
Malapit lang pala yung ano niya.
Na-amaze oh kuya, 3 minutes ra di ay.
Ang dami.
Strawberry pala to, kaso lang wala pa.
Ayan, oh, ang daming namimitas, mga ibang lahi din.
No. Strawberry.
Ano nga, ba- ano ba pala to doon oh?
Hmm.
Hanggang doon to, hanggang dagat siguro to.
Oh, ayan. Ayan.
What's that? Naka-live ka?
Hindi ah.
Video?
Sabi.
Yan oh, mga apple oh.
Oo nga.
Mama na.
So, first time namin ma-experience to. Pamimitas dito.
O, hindi na kayo pabalik-balik dito para
Anong, kuya, ang, ang sa pangalan sa imong pinakamakuha?
Mendrek.
Mindrek! Mangitom ka dong! Kagwapo ba ya oy? Namula-mula na oh.
Nga pa nang beta ni siya kayo na siya kiwi.
Ang ang yaya, bantay ang yaya.
Oh, mo magkiwi ng anak ni mo ya.
Oo, lagi. Ang
Mga architect mo na mag mag in English na English na sila di mo na kiwi ra.
Oo.
So, every Sunday ba to dito, kuya? Every Sunday ni?
Ang daan lang mo eh. Kuan ra ang wala ani mo na Sarado.
Ay, adlaw, adlaw. Oh, apple, oh.
Na, dugay ra dai ning strawberry oh, adto ra ning kuan ning strawberry.
Wala, no entry man. Bakit?
Ah, wala na diha to dito unahan.
Sa man
Apple. Di ba na hinog di ba? No, three man.
Kay mang making tag Dapat ko na guro.
Hmm. Hilaw pa man ang uban gud na.
First time ko.
Alam mo, ang ang tagal-tagal mo na dito sa
Lapit-lapit lang mara- marami palang gulayan dito sa bay.
Doon na mo diri ah, lapit lang niyo.
Otaki.
Mao.
Tagal mo dito sa Otaki.
Marami palang gulayan dito malapit sa site namin.
Oh, ano na lang.
Magpunta pa kayo sa para malingke.
Kumbaga, <laughs> correct. Ikaw na lang yung mangipo.
Tuwa dito dahil daghang apple una.
Ikaw na lang yung manguha. Ikaw na lang yung magsawa.
So, tuloy natin yung video pag namimitas na kami.